Hi mga mare, for today's video, little update nga dito sa ating mga liliit na mga chicken nuggets na ari. Diyos me, pa-chicken joy na yan mga mi. Yung pwesto nga pala na yan, eh namanay na kay Ram. Diyos me, hindi ko na yan maawat. Laging dyan ang gusto, rakshuta. Siyempre kinagabihan na ay pinapalitan na nga namin itong sapin at tingnan nyo naman, inilagay na ulit namin yung eggshell para naman tumuwid daw ang lakad nila kahit medyo naglalakad na nga itong mga ito. Grabe naman kasarap naman kagatin ng mga batang ito. Eh, tingnan nyo naman, parang kababango, o, diba? Kanya-kanyang style yan, mga mi. Siyempre, babantayan mo kasi baka mamaya may tumubol, matutubulon yun lahat. O, di babe. Shout out nga pala dun sa aming pinakamaliit na babies. Ayan sa gilid. Eh, hindi pala yan. Ayan, ayan siya, mi. Huwag niyong mamaliitin yung maliit na yan. Akshuta. Yan ang kabigatan dun sa dalawa pang isa. Nalaglag na nga dito sa gilid yung isa pa dahil sa sobrang kalikutan at eto naman ang ganap. Sabi ko ilagay mo na hasbit, hayaan mo muna yung isa doon dahil natutulog pa nga. At eto naman ang ginawa ng daddy nila. Balak yatang isalansa ng mga bubwit na ari, o diba? Pinapatulog niyang isa-isa. Sabi ko naman sa'yo, gumawa na tayo ng bata nang hindi puro dog yung ginaganyan mo. Madali lang naman yun, tuturuan kita, naksyuta. O di, babe, siyam ba naman ang papatulugin niya? Eh, kung gumagawa tayo ng bata, iisa lang yun, di ka pa mahihirapan, o di, babe. Napaka hands-on naman pala ng lolo dad na yan, Diyos me. Nakikinikinit ako na sa future. Talagang ako'y masayang ina. Pag ako'y nagka-baby na, parang siya lagi magpapatulog. Kagaling magpatulog ng tuta na rin. Eh, dito ako nakaka-discover ng talent ng batang are, o di, babe. Sa may mga gusto pang papatulugin dyan, pwede nyo tong arkilahan. Naksyuta, o di, babe. Dinadasalan pa ata. Aba, may patapik-tapik pang nalalaman. Diyos me. Iniisip ko nga eh, bakit niya ba sinasalansan na ganyan? Eh, wala pang ilang minuto niyan mamaya, magkakalas-kalas din yan. Ayan nga pala yung kaliitan pero kabigatan. Oo, Diyos ko me, siksik pala yan. O di babe, siya lang yung na-arrange ng bongga. Mga mare, hindi na kasi pwedeng may magigising sa kanilang isa kasi pag may nagising sa kanilang isa, gigisingin niya lahat. Ganun po yung mga yan. Medyo malilikot na nga din yan at medyo nagkakagata na din. Kung nahahalataan nyo lang sa mga video ko ay medyo natatagal lang ng mag-upload. Paano yung naghahabol ako sa mga yan? Mag-upload sana ako kahapon, nawala naman ang internet. Shoot ang Converge to. Hirap mag-voice over pag wala kang internet. Bagot na bagot na ako dito sa tindahan mag-isa. O di babe, galing magpatulog. Parang nagpa-practice na. O taray. Sabi ko naman sa'yo, Diyos me, free-free akong kalabitin. Gumawa na tayo ng bata. Pa-30 na tayo pareho, anak syuta.
Bale, ganun nga rin pala ulit ang aming routine. Siya ang tatao sa tindahan ng umaga hanggang 11 ng tanghali. Yes, patanghali, mga mi. Tapos ako na ng ala 1 hanggang diretso hapon na. Tapos pag uwi, eh, eto na ang ginagawa namin. Kaya minsan-minsan lang kami nakakapag-video. Paano, tamad siyang mag-video. Sabi ko, magbantay sa tuta, natutulog siya. Tuwing ala 1 hanggang alas 5. Tuwing uuwi ako doon ng alas 5, mga mare, lagi siyang bagong gising, tas biglang hahawak ng walis. Para kunyari may ginawa, ganun. Wala kasi kaming internet sa bahay. Oo, ganun, mga mi. Pinaputol muna namin, hindi na kaya ng budget. Tsaka lagi naman kaming wala sa bahay. Wala naman tong nagbuntis si Sky at nanganak, eh di lagi na kaming nandito. Nararamdaman tuloy namin na wala talaga kaming internet for today's video. After niyang maisalansan, eh, ito na ang nangyari, wala pang ilang minuto, o, diba? Sinasabi ko naman sa inyo, baliwala yung latag niyan. Naglatag ka para sa tiles. Diyos me, yung isa na lang yung hindi nagigising, lahat nagsibaba na. Sino ba kasing magsabi na maglagay ka ng foam? Kainitan nga naman. O, sinasabi ko sa inyo, mga mi, nagkakagatan na yung mga yan. O, di ba? Kalikutan yan. Napapansin nyo nga, eh, ribbon pa ang nakalagay sa leeg nila. Kasi naman tong Flash Express na iwala yung aming parcel. Naksyuta. Utod ng katagal dumating, kaya naka-order kami ng panibago. Sabi ba naman na lost package daw, sino makakawala nun? Kami ba? Inawat ko nga dyan dahil mukhang nakaliligayahan tong batang ari, mali ang kinakagat niya sa lagay na yun. Wala na talagang pumwesto dun sa kama, talagang yung isa na lang hindi nagigising, taray. At mukhang enjoy na enjoy naman to sa mga tuo, taray, enjoy sila sa tiles. Huwag kayong mag-alala, kukunin natin sa mama la nyo yung pansapin yung malamig. Bali, may cooling pad nga pala yung kanilang mama lola dahil double lola na siya, dahil lolang lola na talaga siya. Eh, kukuhanin namin. Kain muna kami sa resto at syempre pag uwi namin ay dala-dala na namin yun. At eto na ang siste. Ganyan po, lagi siyang naglilinis ng mga ihi at tubol ng kanyang mga anak. At syempre dumating na nga ang mga bisita namin. Yes, nauwi na sila dito dahil may kinukuha lang silang gamit, tas doon ulit sila natutulog. Syempre parang mga zombie na naman tong mga tutakas na ri. O, di, babe. Hindi pa nga namin maisama dito si Bailey kasi nga naman gusto muna namin silang maka 1 month at mapaturukan muna sila para naman safe na safe, mga mimakels. Taray, ayan o, naglalambing si Sky, namiss ang mama lang niya. Kaya namin ay kinuha na rin namin to. Ayan o, yung kulay blue na yan, yan yung tinutukoy ko na cooling pad. Hindi ko nga alam yung tawag dyan, pero ilalagay ko na lang sa yellow basket pagka gusto ninyo. Bale, nagustuhan nga pala yan ng mga inakay namin. Syempre, itong si Hasbi ay nagdadakot muna ng tubol dahil aligaga pa nga tong si Skyers. O, di, babe. Inay, imagine mo ba nga naman, ilan yung natubol na yan? O, taray, si Sky naman naliligayahan. Ayaw lumabay sa akin, akshuta. Hasbi na yung pinapalit niya, si responsibility, taray. Yung mga nag-aabang ng daily vlog ko, pasensya na po, Diyos me, sumama pakiramdam ko nung Lunes nung nag-swimming ba naman kami. Di sana ako maliligo, binuhusan naman ako nito ni husband ng tubig, sumikat tuloy ulo ko. Hanggang ngayon nga namamaos ako. Siyempre, maraming salamat nga pala sa mga sumusuport at nagsusubscribe sa ating YouTube channel, mga mi. 261 subscriber na tayo.
Syempre, dito din naman sa TikTok at saka sa Facebook page. Diyos me, malapit na tayo mag 3,000. Ay, kaya wag na kayo mag-atubili. I-follow nyo na at syempre i-support nyo na din ang aming mga page dahil natutuwa ako. Taray, parang mga zombie na yung mga liliit na yan. Sinasabi ko naman sa inyo, kanya-kanyang hasi yan. Pero mga isa nakatingin lang, oh, di ba? Alpine and the Golden Paws plus 9. Uy, nagkaroon na ng plus 9 yan. Alpine and the Golden Paws sa YouTube, TikTok, at dito nga naman sa ating Facebook page. Ano pa hinihintay mo? Isang pindot na lang, mga mi. Syempre, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusupport dyan at syempre nanonood ng mga video natin. Abang-abang na lang tayo sa video bukas. Malupit na naman to. May outing na naman tayo. Yung mga inaabangan ng mga person, siguro yung outing namin every linggo. Nakshuta, hindi pa gumagaling yung sipon ko. Outingan na naman tayo. Syempre, dun tayo magaling sa outingan. Syempre, plus bonding na rin natin kay Bailey yan. O, di babe, nagkakagatan yung dalawa. O, awatin nyo naman. Syempre, yung mga nakakakilala din dito sa akin sa Infanta, Diyos me, mag-hi naman kayo. Hindi yung pinagbubulungan nyo ko. Nakilala nyo ako, nahiya tuloy ako. Mukha pa naman ako mabait sa personal. Charis. Syempre, sunod-sunod na nga ang ating pag-e-edit at pagbo-voice over dito sa mga maliliit na ito at sa maraming videos pa. Kaya i-support, support, support na yan, mga Mima Kels. Laban na to, medyo may boses-boses na nga ako, taray. Oh, thanks, thanks nga pala kay Mama La dahil tinakas namin yung blue na yan. Este, pinadala pala niya. Oo, baka sabihin na naman, nasanay kasi akong tinatakas ko yung gamit. Oh, di babe, yan ang gusto nila. Sa init ba naman ng panahon? Oy, sinong hindi?